Tara. Dito, dito, dito na tayo dadaan. Tara. Hi guys, so yan. May nakita ko ditong bata nagtitinda. Nagtitinda siya ng lumpia, lumpiang gulay saka turon. Ayan o, di ba ang sipag? Oh. Ang taba pa, ang cute. Yan. So kaya binili natin yung ano, yung natitira niyang benteng ano, benteng benteng pirasong ano. Bale, walong walong turon saka doseng lumpiang gulay. Yan. Binili na natin kasi ang medyo mainit na eh, para makauwi na yung bata. Ayan. Tapos yung turon saka yung lumpiang gulay, pamimigay na lang namin doon sa mga nagpe-pedicab. Ang sipag ng bata, no? Maganda yung pagpapalaki niya ng magulang nila. Masipag, masunurin sa magulang. Pero pag yung ibang bata na ano, hindi na pamalaki, ah, hindi na palaki ng, ng mabuti ng magulang. Oh, hindi yan ano, hindi yan masunurin. Tamad yung tamad yung utusan, pero yung ganito, oh, ang sipag, di ba? O, yung ganitong bata ang sipag, oh. Kaya sinamahan natin siya magbenta. So ipamimigay na lang namin yung natitira niyang paninda para makauwi na siya. Medyo mainit kasi. Sinamahan ko lang siya ng kaunting oras. Tapos medyo wala nang bumibili. So kaya binili na lang natin yung natitirang ano niya, lumpiang gulay saka turon.
So, ayun na yung bata. Sundan lang natin. Sabi ko, pamigay na lang sa sa matanda yung ano eh. Sa mga nagpe-pedicab. Lumampas na yung ano. Toy! Toy! Bata! Doon mo na ipamigay. Doon sa nagpe-pedicab. Dito? Dito. Ha? Ay, dyan. Dyan na natin ibigay. E-bike pala tawag dyan. Huwag yung nasa plastic, ha? Ha? Huwag yung nasa plastic. Sa akin nasa plastic. I-take out ko yan. Pamimigay na lang namin yung iba. Kaya kuya, kuha na kayo dyan. Kuha na kayo ano. Huwag yung nasa plastic. Yung, yung natitira na lang. Yan. Ah, kuha, na, kuha na kayo. Libre yan, bili.
Dito. Dito, dito.
Lumpia sa ano, gulay.
Ah, dito. Lagi.
Para makauwi na tong bata.
Tayo. Kami lahat.
Ah.
Dali. Dito.
Ito, kuha na kay kuya. Oh.
Ubusin na to, kapag ko na.
Kunin nyo na yan.
Ito, vlogger, vlogger. Vlogger. Oo, yun, oh. Ah, libre, libre. Pwede dalawa, ha?
Bahala kayo.
Dalawa. Ya, libre sa akin. Kaya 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 kaya. Wala nang ano, wala. Oh, libre, libre.
Libre na yan. Ah.
Ah, libre. Yan, libre. Vlogger, vlogger.
Sikat si Andrew niyan. Matitibig ka ngayon, Andrew.
Ano, ano niyo, kuya? Ano pwede ko?
Papa J. Sa YouTube.
Baba?
Papa J.
Ah, pag niya ako picture.
Pero naman, huwag mo pag-picture ka pa. Okay na yung bata ang picturean.
Okay na yan. Kilala niyo pala itong batang to eh.
Tigil-tigil lang ba tao?
Kita-kita lang ba?
Bahala kayo yan. Basta wag lang yung nasa plastic. Kunin nyo na lahat yan.
Nakikita to.
Sabi na sa akin, ha? Tom.
Ah.
Thank you, ha? Pasikatin mo itong bata na to, masipag to.
<laughs> Oh, masipag nga, mga masipag.
Oo, masipag yan. Lagi nagtitinda yan.
Ah, lagi nagtitinda yan?
Ha?
Lagi nagtitinda?
Oo. Pati isang kapatid nito, ganito rin kalaki, nagtitinda rin.
Ah, sabi niya nga, wala daw ate niya.
Libre! Ah, libre na yung bossing. Papalit daw, libre. Sige na, para mo mo titinda ni... Hindi naka-plastic, hindi na. Meron pa ba?
Meron pa ba?
Hindi, oh, libre. Sagot ni bossing. Wala niya, di ang daming pera niya ni Andrew ngayon.
Di makakaano si Kuya.
Bro.
No, no.
Wala na?
Wala na, naka-plastic na to. Ay, meron pa, meron pa.
Naka-plastic na lang yan.
Kuya, lumpia, oh.
Ah, meron pa.
Kunin mo na yan, parang wala nang tinda to.
Kunin nyo na. Para makauwi na si Andrew.
Yung dalawa na yan.
Salamat.
Ah.
Kaya na, napakaswerte ngayong araw na to ni Andrew. Sagot niya.
Kailangan pa rin nila Andrew ng unang
Ah, ay wala na yata. Ayun, meron pa.
Meron pa.
Ayun, oh. Sagot niya yan. Gawa ng para makauwi na rin si Andrew. I-follow niyo lang yung Facebook niya.
Oo, oh, Facebook na.
Ano ba yan, Papa Jeff?
Papa J.
Ah, Papa Jeff.
J. Papa J.
Ayos ba yan? Hmm. Yung may-ari niya naka-plastic. Meron na? Oo, wala ka na. Ayun, meron pa.
Yun, ano to? Okay na sa
Ayos, si Andrew. Ang aga makaka- Andrew, ayos tayo, bro. Makakauwi ka na.
Wala na, Drew?
Wala na. Thank you.
Salamat po, boss.
Wala na, thank you. Thank you po. Ano, bossing? Kita mo na, nakamaskuhan ka na niya. Ano sasabihin mo? Hmm, thank you daw.
Kaya marami si Kuya.
Thank you po, Papa Jeff. Sinasabihin mo. Oh.
Tara, uwi na.
Wala makakita sa kanila.
Hindi pa, dyan lang.
Ay, dyan lang.
Okay. Thank you po.
Thank you po, boss. Bye-bye. Ingat, Andrew.
Araw-araw ko pala nagbebenta, Drew, eh.
Araw-araw po nagtitinda.
Ah, pag wala kang pasok. Ang sipag mo, no?
Yan, so ito yung nadaan akong bata nagtitinda ng ng lumpia saka ng turon. Ayan, ang sipag oh. Ano pangalan mo?
Andrew po.
Andrew pangalan mo, no?
Opo.
So kilala pala siya dito sa ano sa sa crossing, so dito sa papuntang Mayondon, lalong-lalo na yung mga nag-e-bike. Ah, kilala kilala siya dito nagtitinda ng lumpia saka ng turon. Yan. So nadaanan natin siya kanina dito habang naghahanap tayo ng pwede natin pagbigyan. Ilan yung dala mo kanina? Lahat? fifty. So magkano yung utang ko? twenty-two. twenty-two lahat na. Times ten. Magkano lahat? O twenty. O twenty? Sigurado ka? So, so binili na natin yung natitira para makauwi na si Andrew. Ayan o. Oh. Bumili pa ako ng isa kanina. So, twenty. Gusto niyo po? Ayun, bigyan mo, Drew. Ano pong gusto niyo, Tay? Ano pong gusto niyo? Oo, bigyan mo, Drew, ano, dalawang turon. Dito mo na, Drew, ilagay, Drew. Drew, dito mo na ilagay. Lagyan mo ng isa yan. Lagyan mo pa ng isa. Saka lagyan mo ng dalawang lumpiang gulay. Saan pa po kayo pauwi? Pauwi na po kayo? Kayo galing? Saka lagyan mong gulay, lumpiang gulay. Dalawa. Dalawa. Ay, sama mo. Gusto niyo pong lumpiang, lumpiang gulay?
Saan?
Ay, bibigyan ko po kayo.
Ah, gulay.
Saka turon.
Gulay. Okay, thank you.
Libre na po yan. Libre na.
Ano ito?
Lumpiang gulay.
Oh, ya, ano? Ba't may suka?
Ay, nilalagyan ng suka yan.
Ano ito suka? Ano suka?
Gusto niyo yung gulay?
Ha? Ah, ito, ito.
Oh, lumpiang toge. Gulay. Saan pa po kayo nauwi?
Ba't ang sabi na?
Yan.
Kailangan ako. Hindi na kayo.
Saka may, ibibig, may ibibigay ako sa inyo tayo.
Yan.
Ito, oh, pantawid gutom.
Yan, yan.
Bigas.
Yan.
Oo. Bro, buksan mo nga, bro. Buksan mo nga. Yan.
Thank you.
Ayan, saka dilata.
Thank you, thank you.
Saka noodles.
Salamat ha.
Oo po.
Ano man?
Bigas nga yan.
Uy!
Sa sardinas.
Ano, bigas na binata. Thank you, thank you. Kakain mo muna, kakain ko muna.
Sige, kain po muna kayo.
Hindi na kayo?
O, pauwi na po yan. O, bro, bayaran mo, babayaran kami yung two twenty.
Salamat na, salamat. Ano, ano sarap to?
O, masarap po yan. Masarap ba yan, bro?
Hindi na kayo?
two twenty. two twenty. Magkano sukli?
Ano po, three hundred.
Balik. two eighty. Oo. Mabuti hindi ka na-short. Pag naubos mo lahat, hindi, hindi, hindi ka naman nagkukulang. Ha? Tama naman lahat ng benta mo. O, mga malaglag. two eighty sukli.
two hundred eighty.
Yan na yung benta mo. O, akala ko fifty lahat dala mo.
Wala po.
O, wala, wala, ano yung five hundred?
two hundred. two hundred fifty.
Magkano?
two hundred.
two fifty? Okay na yan. Ba't parang kakaunti benta mo? Il- ilan ba dala mo kanina?
Pero, fifty po kulang. Meron po sa ano.
Saan?
Sa Dali po, meron po. Wala pong panukli sa one hundred.
Ah,
Mamaya na lang daw.
ah, dadaanan mo na lang yung iba. Kaya pala ko lang yung benta mo. O, dalhin mo to. O, bibigyan din kita na ano, pantawid gutom.
May suka mo.
O,
Yan.
ilagay mo na yun dyan sa ano mo.
Yan.
Dala-dala mo na yan.
Ay, oo nga pala. Doblehin mo nga, doblehin. Doblehin mo nga, Drew. Doblehin mo sa plastic para hindi ma malang, ma malangi.
Kasi, dati,
Uwi ka na? Ha? Salamat. Ingat.
yung bata.
Sa ano daw yan? Sa, saan ka nakauwi? Nakatira, Drew? Patay na release pa daw. Sarap. Uwi na, ka, uwi na kami, tay. Salamat. Oh, papunta kami doon.
Okay.
Salamat po. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, pauwi na si Andrew. Kaya pauwi na siya. Tama pala, five hundred lang pala yung dala niya. five hundred lahat kita niya, pa fifty pesos. Bye-bye.
Andrew po.
Andrew pa, ano no? Ayan, nadaanan natin si Andrew. Mabuti na nakita natin uh, nagbebenta. Kilalang kilala pala siya dito sa ano, sa Mayondon. Papuntang Mayondon, saka doon sa crossing. Kilalang kilala siya, kilalang kilala siya ng mga nagpe-pedicab na sobrang sipag nga daw. Gawa ng lagi nagtitinda araw-araw ng lumpiang toge, saka ng turon. So, maganda yung pagpapalaki doon ng mga magulang. Kasi masipag na bata eh. Kasi pag masipag na bata, maganda yung pagpapalaki ng mga magulang.